Isa pang mainit na balita sa politika, pagkalas ng Nationalista Party sa alyansa para sa bagong Pilipinas, itinanggi naman ni Congressman Toby Tiangco. Detalye na balita mula kay Raymond Dadpaas sa R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Mariing itinanggi ni Alyansa para sa Bagong Pilipinas Campaign Manager Congressman Toby Tiangco ang mga reports na kumalas na sa Alyansang Nationalista Party o N P ng pamilya Villar. Bilang katunayan, sinabi ni Tiangco na kasama sa meeting ng Alyansa noong isang gabi si Las Piñas Representative Camille Villar. Si Congresswoman Villar ay may sariling kampanya sa iba't ibang mga lalawigan. Pinakahuli na ay sa lalawigan ng Pampanga kung saan siya inendorso ng mag-inang Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Baby Pineda at mga kasamahang local officials. Itinaas ni Nanay Baby ang kamay ni Congresswoman Villar bilang suporta sa kanyang kandidatura sa Senado para sa May twelve election. Kanselado ang campaign sortie ng Alyansa bilang isang team ngayong weekend. Paliwanag ng Team Alyansa na imbitahan ang mga kandidato sa pagkasenador ng kani-kanilang mga kaibigang local officials dahil bukas, March twenty-eight, na ang simula ng kampanya para sa kanila. Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang Umaga, Pilipinas!